So what is up, mga bay? Dugay ko wala naka-upload og balik og video, but welcome back to my channel. Karon tagaan ta mo og update kung unsa na ang itsura sa ato ang farm. Murag dugay-dugay jud ko wala kahatag sa inyo ha og kung ano kanang video. So very fast nga run through lang kung unsa na ang naa sa atong farm karon, ug unsay status ug unsay mga naa diha sa sulod sa atong mga tubs. Kay murag naghinahinay sa ta og laylo gamay sa pagbuhi og isda. Kay mag-transition ta og bag-o nga pet, no. Unsa pa tong ginahulat, bay, tara uban ko ninyo og tan-aw na to kung unsa na ang status sa ato ang fish pond karon. Tara.
We need joy. Give it up. We need joy. Give it up.
So starting sa ato ang 4x8 nga trapand, no. I'm happy to announce nga naa pa gyapon tay isda, pero sa pagkakaron wala usa ta nagbalik sa breeding, no. So keeping lang usa ta in the meantime kay murag di gyud maapod sa atong oras sa kadaghan sa trabaho ug sa assignments nato karon, no. So naa gyapon tay mga isda na nga naibilin sa to aron, sagol ang oranda og ryukin, pero sa pagkakaron murag mas daghan ang oranda kaysa sa ryukin nga na ano. Nagundang usa ta og padaghan kay murag unang-una busy, ikaduha daghan kay itag kining wala tay makuhaan og live food kay nasarado na to atong ginakuhaan sa una nga diha ra sa gawas sa balay. So in the meantime, alaga-alaga lang sa taani.
Ambot ko maklaro ninyo, silaw maging adlaw. So running lang gihapon ang atong tubig. Wala ni siya hubas-hubas, wala limpyo-limpyo kay di man kinahanglan limpyuhan kay naka free flowing man ta. Unya wala na ni ka water change dugay nakaayo, mga pila ka last year, one year na siguro, 2 years na. So wala na ko mag change water kay di man kinahanglan. Sa stocking pod sa isda, as per ratio sa tubig ug sa tub, no, okay ra sila nga ni kadaghan siguro na ani sa mga 30 siguro kabuok ang sulod ani mga breeders, mga dagko na kayo. So na lang gyapoy inflow, atong overflow padulong sa ato ang drainage system sa kanal na di na na mabalik ang tubig. So wala na tubig na mabalikan, no? Ano yung mga dahon-dahon gilang kinahanglan nato ni siya i pangkuwaon, oh, kadaghan na kay dahon, oh. Ilahara po ni mga og kaon. Going to the next tub. Ang ato ang isa ka 4x8 by 1 foot, wala na, nabungkag na. Katunga na lang ang hibilin. Kaya kani hapit ng bigay, oh. Gubauno na. So ang plano na ko ani, ilisdan nako ni siya gingani. Himuon nako og hollow block. Butang nako siya og hollow block, tapos na ay laminated sack or siguro lona to ibutang, no. Naman ko dihay laminated, naman ko kuan ang Maruyama, pero tibuok to siya 4x8, no. Ang plano ani, basi walaon sa nako ning isda, butang nako og new tub or ibalhin nako sa asa nga tub sila pwede ibutang, and then ibutang nako tong isa ka 4x8 diri nga Maruyama, and then butangan nato og crayfish. Kay sa pagkakaron bay, nagsugod man ko sa crayfish bay. So ang ako ang isa ka tub dito unya makita nato dito, crayfish na ang sulod ana, dili na goldfish, no. So hinahinay tag transition, natay goldfish, natay crayfish. Tapos well, tanaw na to kung asa ta padulong, asa ta dalhon sa atong kapalaran. Kani mga orandar ni sila diri tanan. Supposedly pang dispose na nako ni, pero pag naa nay buyer, murag moatras man ko. So nagyapon ang ako ang paghigugma sa mga isda, no. Pero <laughs> sige lang, pag-abot siguro sa panahon, kung di na gyud kaya, di na gyud maapa sa oras, medyo mabuhian gyud nato ning isda. Wala gyud ni ma-maintain, daghan na kay basura, o na pa mga dahon sa mangga. Sa mga oranda ni sila diri.
Kung naay gustog mangayo ug naay gustog mga ingani nga isda, try mo contact sa ko basin di ay malit go na nako. Hatag lang nako, dili na nako ibaligya or kamo kambyuhan ninyo og kanang PO2, pwede ra pud ka eskuha. Sabot ra tay, PM lang ko ninyo. Sa next tab kani mga oranda ni sila tanan diri, no? Ma-remember ninyo ato ang DIY concrete tub katong gikan sa hinimo sa slab, no, katong 1 inch nga slab. Hantod karon alive and kicking pa kayo. Wa man maon sabay. Pila ka linog nang niagi, pila ka kusog nga linog na ang niagi, no. Alive and kicking ra gyapon ang atong tub, wala gyud siya maunsa. Ang sulod ani mga oranda, kaliko, kirin, red white og tawag ani sakura, no. Breeders na tanan, kani tanan halos females ni tanan ang naa diri. Or naa may male isa ka buok siguro. Nihit kaayog males karon bay. So dagko kaayog mga tiyan kay puno og itlog. Oh. Nara. Oranda ni sila tanan. Ara. Kani sakura. Sakura ni siya bay. So ato ang 4x8 nga concrete nga 1 inch nga <laughs> slab, alive and kicking na ay inflow gihapon padulong diri sa atong overflow nga moawas ra gihapon sa drainage, wala na mobalik na tubig. No? So ito sa next step kaning ginasugdan na ako nga kuan bay, crayfish. Bungkag may ilang balay. Hides na sila bay kay diha mo tago ang mga crayfish ara bay sa kilid. On produce na niya, nakapaitlog na ta, nakapapusa na, and then eventually kanina nagko na, no. Ambot ko makita. Mao na po ni sunod na ko himuong mga breeders. Sila na po ang ako ang prangahog magsabay-sabay ni og pangitlog tanan na ambot asa na nako ni pangbutang bay kay perting daghana gyud. Di man makita kay nanago man na sila kay nocturnal man gud. Sa gabi eh, active kaayo ni sila. Daghan kaayo mga gawas ani, mga naa sa almost 100 ni sila kabuok. Almost 100 kabuok ni sila na diri.
Di lang makita kay buntag man. Pero daghan-daghan ni sila diri bay. Dagko na, murag mga nasa almost 3 inches na. Running 4 inches na gani sila. So free flowing gihapon ay inflow sa tubig, apoy overflow. Overflow na bay. Mo nang di gyud mo green ang tubig kay gaawas man siya. Padung na na dito sa drainage system. So ang ato ang duha ka concrete tub kani ug kadto. Oh. So ang atong isa ka 4x8 na trapand ug katong dilapidated na duha ka 4x4 naa gihapon bay. So wa gihapon ta mo undang, wala gyud ta ni undang. Nagpahuway-huway lang og nililaw lang gamay kay murag number 1, daghang trabaho unon, ikaduha murag kapoy ko sa ato ang industry karon kauban ang uban hobbyist kay daghan naman kay hawd. Kay mag-away-away na, mo nagnegosyo ang isda, mo na og kanang kuan bitaw, mandaot na sa uban, di na ko ganahan. So mo nang medyo naglilaw ta. Ato ta dito sa kuan. Kani mga aquarium. Atong aquarium sa makita <laughs> ninyo. Ngit-ngit kayo pero nanay sulod ha. Nanay sulod na. Flower horn ang isa. Kani fry ni, fry kraylings ni. Anak sa crayfish. At the same time kani atong viewing tank i-convert na himo na siya og kanang hatchery sa crayfish. Ana ni diri, kinahanglan na ni tanggalon ng mama ani. Nag separate na ang mga kraylings sa ilang mama. Pati kani oh, naa ni siya. Ano ba ito makita ninyo? Ano sa kilid oh. Ano? Na sila mga kraylings na sila. Man mga ano, ulawon man. Mga ulawon man. So kanang mga gagmay na pipe, mga hide na din na. Di sila motago kay di mo butangan ana mag-ihay magpanga kaunay. Ilang pangauno na ilahang mga igsuon. Nang lang yung butangan og hide. Kana ambot ko makita ninyo ha. Round top. Na. So na pa sa kilid. Yan. Nga zoom. Feelings. Dagan ni mga 100 po ni kapin. Mga sa 100 plus po.
Atong next stop kaning aquarium nato, dati goldfish ang sulod ani. Karon lagi slowly transitioning ta sa crayfish. Atong ginabuhi karon is kaning Australian Red Claw. Ano, male na siya. Basta na ay pula ang sipit, male. Ano? Male. Hindi man maklaro. Ano pa male? Oh, male na sila. Hindi man maklaro kayo. So diri na ay mga 8 or 10 kabuk siguro mga breeders. Upat ka male and the rest is female. Makita. So next ang ato ang 4 by 8 by 1 foot na trap pond. Buhi paghapon siya. Pero murag hapit na siya mabungkag. Nalata na ang kahoy, no. And murag soon murag kinahanglan na po ni siyang i-renovate. Naa diri mga orandas gihapon. Mga oranda. Mga sakura. Mga red white eh. Ani mga kaliko. Bato. Napay kuan diri bronze. Napay red white na ay kaliko. So nagya po'y inflow, diri ang iyang overflow padulong sa drainage. So na ay kirin, ano. Ambot ko makita. Naran pa doon. <clears throat> So naa gihapon bay. Pero murag da mas daghan ang akong oranda karon kaysa sa Ryukin. So next stop atong hinayhay, akong hinayhay. Ang ato ang tilapia. Kani tilapia pond ni siya, ambot kung makita ninyo. Silaw man. Silaw kaayo, ambot lang makita na isa ka puti nga tilapia oh. The rest mga tilapiyang lagom. Dami kay nga tilapia bay kay dili lang sa bay kay flowing man tubig. Ya simento.
Next ang ato ang mga ref tub. Ay, sus, bangag. Ay, bangag diri. Next ang ato ang mga ref tub, isa, duha, tulo, upat. Ang sulod aning isa bay mga goldfish gyapon. Tura ang isa naghayang. And the rest nagkulob pa. So orandas gyapon ni bay og Ryukin mix. Wala gyapon tay mga goldfish, no. Wala ta ni undang, nagpahuway lang gamay, naglilo sa muni-muni. Diri ba yung next tab, ang sulod ani is kaning crayfish gyapon. Freshwater lobster or tong tawag to Australian red claw. Ako'y 15 ka buok diri, himo na tong breeders. No. Ang uban to nagmolt pa. So slowly lagi mo transition ta into crayfish keeping. Nga nilang setup na ako na pa diri. Kani wala, mga mollies lang ni, molly ug ba mollies and kaning swordtail ug kaning glow tetra. Okay, mao na tayo pangsagol dito sa atong mga butanganan og crayfish para way lamok. Dire, same setup, crayfish na pud sulod ani. Dili na siya goldfish kundi crayfish na. Di lagi makita kay nagnanago kay nocturnal mo sila bay. So yeah, mao to. Update lang ko kadali. Naagya pa itong mga isda pero lagi naglilo usa ko sa pagpadaghan. Naglilo usa ko sa pag breed kay murag lisod ang time, kulang kay tag time, lisod ang pagkaon.
So hangtod diri na lang usa ako na ning putlon ang video kay medyo taas-taas na kaayo, no. Sa mga wala pa naka-subscribe o naka-follow, subscribe na aron updated mo sa atong sunod nga video. So bye, kita ta sunod nako nga video. Bye bye.